So hi guys, mega mega love shout out sa lahat ng nakapanood nitong aking instant premiere. So ngayon guys, may video akong isi-share sa inyo ay ito po ay kaninang umaga lang po to guys. So ngayon ko na na-edit, gabi na. So time check tayo, eight thirty-five na ng gabi po. Ito naman video ko ay nasa mga eight thirty ng umaga. Pumunta po kami nito sa Cupang New Event Center. Yan guys, di ba ang ganda ng view? Imagine guys, alas otso pa lang pero super init na po ng panahon. Ako guys, ah, kahit anong init pa yan, hindi po talaga ako mahilig magdala ng payong kasi nasasagabag, nasasagabagalan ako or uh, sagabal ba? Aywan ko, nasa sabagalan. Ambot lang guys. Uy, pasensya na kayo. Uh, hindi ko mabigkas ng maayos. Uh, pumunta pala kami dito guys. Kami, kasama ko yan siya, yung nasa unahan si Ate Juliet. Dahil po nag-profiling po kami lang ano, profiling dahil nag-apply po pala kami ng tupad. Ayan guys, di ba ang ganda ng palibot or ang ganda ng view no? Ah, kahit naman mainit dito ay medyo mahangin po.
Ano yun? Pupunta pa tayo sa taas, te?
Wala sumilip. Ito na nga, oh, inaayos na, oh. Mabilis lang to. Kapag wala sa listahan, gilid muna, ha. Pag hindi nakita sa listahan, pag meron na, aakyat na po. Huwag na kayo magkakarap. Tingnan natin dyan. So, dapat may mag... I- ikaw na lang magpapasok, ha. Tingnan mo pag tapos na, papasukin na lang sa... So, kailangan lang natin ma-verify dito kung nandito kayo. Babaguhin naman sa taas yung
Itong video na to guys ay pila to para paakyat sa taas. Hindi na po ako nakapag-video ng maayos, baka po ako ay masingitan. So ang hirap po pumila-pila, nakatayo maghapon. At dito guys, tapos na po ako dito na interview. Uh, nagpa-uwi na po ako niyan. So nag-video lang muna ako saglit dahil ang ganda ng view no. Taas sa taas ng building, sarap pa ng hangin. Kitang-kita ang bundok guys. Ay, ang bundok na yan guys, ayun papuntang Angono Rizal, Tanay, Laguna, Quezon Province, dyan po dumadaan. Yan, ang dami rin palang bahay dito na nasa ano na siya no, nasa dagat na. Ngayon ko lang ngayon ko lang nakita na meron palang mga bahay dyan na nasa dagat na nakatayo. At ayun si Kuya naka-color red, siguro namingwit ng bangus yun. Maraming yung mga bahay-bahay na yan guys, ah, maraming mga ano dyan, mga bangus. Uh, may palaisdaan sila. Yan, kitang-kita nyo naman po guys, oh, lakas ng hangin, kitang-kita sa galaw ng po, kahoy.
Yan. Nasa second floor kasi ako nito ng building guys.
So, ayan guys. Pauwi na po ako. Buti na lang natapos na. Alas otso pa ako pumunta ng umaga. Nakauwi ako ay mag-alas dose na. Init. Super init, super tirik talaga ang araw. Tiyaga-tiyaga para makahanap ng trabaho. Extra income din yun, sayang. So, hi guys! Welcome back to my channel. So, ayan guys, nandito na po ako sa bahay. Kararating ko lang, ang oras ay alauna na po. So, ayan guys, super gutom na gutom ako guys. Kaya kumain na lang ako, ah, kumain. Kakain pala ko, ang ulam ko ay fishball. Sa sobrang gutom, parang nanginginig ako guys. Kasi pumunta kami doon, alas otso pa lang ng umaga kasi masyado ngang excited dahil ang oras ay uh, eight thirty. Dapat, ayaw ko ng Filipino <laughs> time. Dapat bago mag eight thirty, alas otso pa lang nandoon na. Sus, pagdating pa lang namin doon, sobra na palang dami ng tao. Nagka ano-ano pa yung pag-apply ko sa tupad or pag ano yan, pag profiling dahil sa text, uh, wala namang sinabi na kailangan ng I D, uh, picture I D, so kailangan pala. So uh, napagod pa ako guys, palakad-lakad, naghanap ng nag, uh, I, nag uh, I D, rush I D. So if guys, um, yun lang ang share ko sa inyo ngayong araw na to. Maraming salamat sa panood na, panonood ng aking vlogs. Vlogs. <laughs> Gutom na talaga ako guys, nagkabulol-bulol na ako. So maraming salamat sa inyo guys. Um, salamat sa lahat ng Team Nisnoy, Team Survivors, uh, sa lahat po ng aking members at bagong members, maraming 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 salamat po sa inyong lahat. So ayun guys, dahil ang aking cellphone ay malulubat na, alauna na. Ah, ayun guys, uh, maraming salamat talaga. Bye-bye. Kain tayo guys.